Tunggalian ng Portugal at Spain. Ang Portugal ay isang bansa sa Timog-Kanlurang Europa na naunang nanguna sa Age of Exploration, kilala sa pagtuklas ng mga rutang pandagat patungong Africa at Asia. Samantala, ang Spain ay karatig bansa nito sa Iberian Peninsula na naging makapangyarihan noong ika-16 na siglo dahil sa kolonisasyon sa Amerika at Pilipinas at sa pagpapalaganap ng Kristyanismo. Noong ika-15 hanggang ika-16 na siglo, parehong Portugal at Spain ang nanguna sa Age of Exploration. Layunin nila ang paghahanap ng bagong ruta patungong Asya para sa spices, pagpapalawak ng teritoryo at kapangyarihan at pagpapalaganap ng Kristyanismo nito. Ang tunggalian ng Portugal ang naunang nagtagumpay gamit ang rutang paikot sa Africa hanggang India na pinamunuan ni Vasco da Gama noong 1498. Sa Spain naman ay gumamit ng rutang pakanluran na pinamunuan ni Christopher Columbus noong 1492 na humantong sa pagtuklas ng Amerika. Dahil dito, nagkaroon ng pagtatalo kung sino ang may karapatan sa mga bagong lupain at kalakalan. Ang papel naman nito sa simbahan ay ang parehong Katoliko ang dalawang bansa kaya naging tagapamagitan si Pope Alexander VI. Inter Caetera noong 1493, unang hati ng mundo para sa Spain at Portugal. Ang mga kasunduan naman ay ang Treaty of Tordesillas noong 1494. Ito ay patungkol sa hati ng mundo. Spain, Kanluran, Amerika, Pacific. Portugal, Silangan, Brazil, Africa at Asia. Ang Treaty of Zaragoza noong 1529 ay patungkol sa Moluccas sa Portugal, Pacific, kasama ang Pilipinas sa Spain. Ang epekto nito sa Portugal ay nakontrol ang spice trade sa India, Africa, Macau, East Timor at Brazil. Sa Spain naman ay nakakuha ng ginto at pilak mula Amerika, kolonisasyon sa Pilipinas at Pacific. Naging daan sa malawakang kalakalan at Kristiyanisasyon, naging simula ng kolonisasyon at globalisasyon.
Ang impact ng tunggalian ng Portugal at Spain ay ang paglawak ng kolonyalismo, pag-usbong ng pandaigdigang kalakalan at malawakang pagpapalaganap ng Kristyanismo na nakaimpluwensya sa kultura, wika at relihiyon ng maraming bansa tulad ng Pilipinas. Ang kahalagahan ng tunggalian ng Portugal at Spain ay nagbukas ito ng daan sa pandaigdigang kalakalan, pagpapalaganap ng Kristyanismo at paglawak ng kaalaman sa heograpiya na naging pundasyon ng modernong ugnayang pandaigdig at globalisasyon.